Hi guys, it's me, Camela, ang vloggerist ng Gandara Samar. Proud Waraynon ini Google, padayon. Nandito nga pala kami guys sa S M para nga pumili ng mga kailangan namin sa bahay. So konti lang naman guys yung bibili namin, yung mga kailangan lang talaga. Welcome na naman nga guys sa panibagong vlog ng araw na to.
A
Aalis nga pala kami guys ngayong araw na to dahil nga ayun pupunta nga kami ng S M. Pero bago nga po umalis, nag-unboxing nga muna kami nitong mga parcel namin dahil nga ayun meron nga ditong kailangan na dalhin para doon sa bahay.
M
Isasabay na nga namin pagkaalis, so pupunta muna kami ng bahay bago kami pumunta ng S M. So eto na nga pala lahat guys yung mga dadalhin namin dun sa bahay. Itong cove light tapos itong mga downlight. Na-ready na nga ni Daddy lahat yung mga dadalhin kaya let's go guys, alis na nga tayo.
Kiss mommy. Kiss mommy. I love you. Paalis na kami guys. Pupunta ulit kami ng bahay. So maghahatid kami ng mga kailangan kasi doon.
Pagkalabas nga po namin ng bahay guys, so ayun for the antay nga kami dyan ng tricycle dahil nga ayun wala nga nakapila dito sa may labasan. At finally guys, so ayun nakasakay na nga din pala kami ng tricycle. So itong tricycle guys hanggang bahay na to kasi meron nga kaming dala.
Dog! Hi guys! Say hi baby! Hi! So, andito kami sa bahay guys kasi dinala lang namin yung dinala lang namin yung dinala na nga namin dito yung mga kailangan sa bahay. So yung mga downlight, mga cove light, tapos yung iba pang mga kailangan dito kasi kailangan na nga daw ilagay. So ayun. By nineteen kasi is uwi kami ng Parañaque kaya hinatid na namin dito muna lahat ng mga kailangan. So tingnan natin kung may tao ba dito. Hi. Tingnan natin sa loob. Dirty yan eh. Let's go.
Ano yung
Ito yung ilaw, boss. Ito yung...
Yeah.
Ito yung...
Oo.
Yung downlight.
Oo.
Uy, ang linis na.
Ah, sige, ako pa eh, kakabit lang ako.
Hi.
Ah, sige.
Di ba hindi, hindi, hindi na malalagay yun doon?
Hi. Sabi ko sa'yo, dito.
Dito na lang yung gitna.
Sabi ko sa'yo, dito si Kuya eh.
Tapos, ito yung hinahanap sa akin, bossing.
Ano yun, sir?
Tawag yung...
Ah, ito, tubo?
Oo, yung elbow.
Okay.
Hindi na, dito pa nga ito dito.
Alam na niya yung buko?
Ha?
Alam na niya yung buko.
Hindi, hindi, no.
Careful. Careful.
Careful!
So, eto nga pala guys yung update dito sa bahay. So, tapos na nga sila mag-tiles. Tapos po, tapos na din yung mga gilid ng kisame. So, ayan nga yung paglalagyan ng mga coblet and then downlight.
Tap.
Tapos dito naman guys sa may C R. So, ayan, tinatilesan na nga din nila. So, malapit na nga din matapos guys yan.
Tapos,
Dito naman sa may kusina. So, ganyan na nga pala guys yung itsura niya. Meron nga ginagawa si daddy sa loob. So, busy nga siya dun. Kaya ayun, pupunta nga muna kami ni baby ng playground para nga mag-enjoy din si baby at makapaglaro siya dito.
oh, let's go na sa park. Nagaya ang batang batuta. So, punta lang kami ng park guys habang busy si daddy dun sa loob kasi inaasikaso nga niya yung mga dinala doon. And inahabili niya kay kuya kasi may tao doon. Let's go sa park! Excited na ang batang batuta pumunta ng park. Park ako ng park. Playground pala. Kaloka. Careful! Hehe. Come! Rain, rain, go away. Come again another day. Little children want to play. Huwag malikot, anak. Huwag malikot. Hawak lang. Hawak lang dyan, hawak. Dali. Sige, asisa kita. Rain, rain, go away. Come on. Huwag maganyan. Kaya baka mahulog ka. I love you. I love you. Careful. Careful. O, say bye-bye sa airplane. Bye-bye, airplane. I love you. Oh, where's the airplane? Airplane. Love you.
Bye-bye,
Bye-bye. Ay, naku, ang likot mo naman, anak.
baby.
Baby. Baby, baby.
Baby.
Super init dun sa bahay, guys. Kaya pumunta muna kami dito sa my playground. Gusto din kasi ni baby maglaro dito, kaya pumunta muna kami. So, dito na namin antayin yung daddy niya. Kaya ginawa lang kasi dun sa bahay. So, may sinusukat siya dun, chuchu. So, dito, dito na lang namin siya antayin. After namin pala dito, guys, is pupunta kami ng S M, Pala-Pala, kasi may mga bibilhin kami dun. So, ayun lang.
So, ayun yung ganap for today's video. So, mamimili kasi kami ng cortina, andun yung mga plato. Basta kung ano pa yung kailangan dun sa bahay. Kaya after dito is, tara, S M tayo guys. Say hi, baby! Hi! Oh, huwag malikot ah. Bakit? Wala pang daddy. Antay natin ang daddy dito. Papunta ng daddy. Kasi mag-aalis din tayo. <laughs> Kumakanta siya guys ng Rain Rain Go Away. Agoy, kinaambon. Kaam- Sing, rain, rain. Another day. Little children, one, two, three. Dito ko na muna doon kay daddy. Punta tayo sa bahay, kinaulan. Hmm, inambunan na kami guys. Wala pang daddy niya. Ayaw ako pasilungin ng batang batuta. Where are we going, baby? Oh, magpandong ka kay na ambon. Punta na kami ng S M, guys. Ay, nako, itong batang to. Buti na lang hindi malakas yung ulan. So, tamang ambon lang. Waterproof kami, guys. Kaya, ayan. Hindi tayo nagpandong. Lakas naman yung resistensya ko. Charot. Opo, kasali ka naman. Oh, ayan na, ayan na. Gusto rin, gusto rin magpandong ng burutoon. Wow. Oh, mag-sing ka muna ng Rain Rain Go Away. Aray! Ay! Again, again, again. Oh, again. Sing again. Rain, rain, go away. Come again another day. Little children want to play. Rain, rain, go away. Tagal naman ang sasakyan. Sasakay na tayo.
Pagkadating nga po agad namin ng S M guys, so ayun, dumiretso nga agad kami dito sa may department store. So dumiretso kami dito sa may mga kortina kasi pipili nga kami ng kortina dyan. Kakaikot nga po namin dyan guys, so ayun, nakapili na nga pala kami dyan ni Daddy. So ito nga pala yung napili niya. So medyo pricey siya guys, kaya ayun, isa nga lang muna yung kukunin natin. Dalawa na naman yun, kaya ayun, kumuha nga din kami ng dalawang sheer curtain para nga meron tayong accent.
three hundred something na lang, parang three ninety.
At dahil nga po nakakuha na kami ng cortina, so dito naman nga kami pumunta sa may shower curtain. So bibili nga din tayo ng shower curtain kasi para din sa C R.
Kulit, kakulit-kulit mo, kakulit-kulit mo. Babagsak, babagsak.
Sa kwarto ko. Sit down lang. Lay down, lay down, lay down, lay down. Stop. What's that? You like that? You like that? Hmm? You like that? Hmm? Gusto mo niyan? Get ako ng isa. Get ako ng isa. Hmm? Ba't ka natatakot? Ba't ka natatakot sa Barbie? Ha? Hmm? Ba't ka natatakot sa Barbie? Get kita ng isa. Get kita ng isa. <laughs> Natatakot ang baby, no? Get kita ng isa. Sige, get kita isa. Diba? Natatakot.
Pagkatapos nga po ni Daddy nakapili ng shower curtain, so ayun, dito naman nga kami sa may towel area. So ayun, pipili kasi si Daddy dyan ng bath towel and then hand towel or face towel. Basta towel, ayun na yun ha, alisod pod oy.
Where's Daddy? Hi. Hi. Say hi, guys. Hi, guys. What's that? Let's go na. Let's go na. Let's go. Let's go na. Say hi, guys. <laughs> Where's Daddy? Baby. <laughs> Say hi. Hi, guys. Hi. Say hi muna. Hi, guys.
Habang nagbabayad nga po si Daddy guys, so ayun, hindi nga pala gumagana yung S M Advantage card namin. Kaya ang ending, pumunta nga muna ako sa may customer service. Bali, nagpa-replacement nga lang kami dyan, eh, nagbayad kami ng seventy pesos. Hiningan nga din pala ako dyan ng valid I D, kaso naman naiwan ko dun sa bag kay Daddy. Kaya ang ending, bumalik nga ulit ako doon. Grabe, pagod dyan guys. Char. Mabuti na lang talaga at merong escalator. So ayun, napadali nga yung buhay natin. Char.
Oh, baby. Look at that, oh. Bobo. Bobo. Mm-hmm. Kiss mo, Bobo. Kiss. Kiss Bobo. Kiss Bobo. Kiss mo, Bobo. Kiss Bobo ni Mami. Kiss. Mm. Kiss ang Bobo ni Mami. Kiss. Mm, love you. Mm, hug, Mami. Hug. Hug, hug, hug. Love you. Sakit. Bye-bye na. Bye-bye. So, pauwi na kami, guys. Nakabili na naman na kami ng mga kailangan namin bilhin. So, ayun lang for today's video. Bye! Mwah! Bye-bye na. Sakit ang labi ko. Dumugo sa'yo. Bye, guys. Thank you for watching.